Welcome to Filipino News Channel, mga kababayan. Dito sabay-sabay tayong manonood at magkukomento sa mga maiinit na balita sa Pilipinas. Ngayong araw, pag-uusapan natin naman itong pasabog ni Ma'am Maharlika, no? Na tungkol sa di umano'y conflict of interest sa pagkaka-appoint kay P C O Chief Jay Ruiz. Sabay-sabay natin itong panonoodin, pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video at uh, mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa daily videos na i-upload natin. So tara, simulan na natin.
Hawak natin mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office na kung saan inawardan si Jay Ruiz lang ang babanggitin natin, although meron siyang joint venture, may ka-joint venture siya sa I B C thirteen, pero naka-highlight dito na mayroong conflict of interest ang pagpapaupo ni Bangag
Hindi ako tumitigil gumamit.
ni Liza Universamin kay Jay Ruiz dahil bago pa man siya umupo dyan sa Presidential Communication, kumamal siya sa gobyerno sa pamamagitan nitong award ni Mel Robles. Di ba sa opisina ni Robles ng one hundred seventy-eight million five hundred thousand. Basahin ko. Regarding procurement of broad, ito, notice of award. Pansinin niyo yung date, kailangan focus tayo sa date, October thirty of twenty twenty-four. Ang sabi nito, notice of award, I B C thirteen, Intercontinental Broadcasting Corporation, joint venture with J B C Ruiz, authorized representative of Digital eight Incorporated. Nakalagay yung address and everything. Ang sabi dito, this is about the procurement of broadcast production and transmission to T V network of P C S O Lotto Draws and other games and programs. So meaning, itong Digital eight Incorporated ni Jay Ruiz, di ba? October, November, December, January, February, March. Like four months bago siya in-appoint, ay kumamal ng kontrata si Jay Ruiz ng almost two hundred million, or to be exact, one hundred seventy-eight million five hundred thousand, kung saan itong kanyang bagong-bagong kumpanya, mamaya titignan natin yung date kung kailan nag-start, ay pumirma ng kontrata sa P C S O na kung saan ang mga games, Lotto Draws ay i-ere sa kanyang broadcasting company.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Company or ito nga Digital eight. So sabi dito, Dear Mister Ruiz, we are pleased to inform you that in the bidding conducted for the procurement of broadcast production and transmission to T V network of P C S O Lotto Draws and other games and programs, The Bids and Awards Committee declared the bid of joint venture of Intercontinental Broadcasting Corporation and Digital eight Incorporated as the single calculated and responsive bid, or S C R B, for the above-mentioned project. Award is therefore made in your favor with a total contract price of one hundred seventy-eight million five hundred thousand pesos.
Ang kapal ng mukha nyo.
Acknowledgement, pinirma nila December thirteen, December thirteen, twenty twenty-four. Now, here's the question. Ni-research natin kung kailan nag-start ang negosyo ni Jay Ruiz. Wala namang problema eh kung siya ay in-appoint dyan sa P C O. Basta lang, siya ay nag-divest dito sa kumpanya niya. Eh, baby niyang company to eh. Saan niya ipapasa? Talagang malinaw na conflict of interest. Pero napag-alaman natin na si Jay Ruiz pala at si Mel Robles ay magkasabwat, ano yan, magkasosyo sa kanilang mga negosyo. Based
Wow naman! Wow!
Based dito sa Wikipedia, kung tama yung information na nakuha natin, nilaunch ang kumpanya ni Jay Ruiz noong November four, twenty twenty-four. Nag-launch sila ng test broadcast. I don't know kung kailan sila naging ganap na kumpanya o naging legitimate company. So sabi dito, nagkaroon sila ng pag-launch o pagpapakilala o pag-introduce sa kanilang negosyo noong November four, twenty twenty-four. Tapos nagkaroon sila ng official launch February three, twenty twenty-five. Now question, bago pa sila nag-launch, nakakuha na ng kontrata si Jay Ruiz noong October thirty sa gobyerno ni Bangag sa gobyerno ni Bangag dahil nga napag-alaman natin na magkaibigan si Robles at itong si Jay Ruiz.
Kupal ka ba?
Bakit natin to pinag-uusapan? Dahil nga na-report na rin ng mga ng media like Politico na mayroong conflict of interest na tinatawag dito. Mamaya babasahin natin or titignan natin. Kung October thirty, imagine mo October thirty, twenty twenty-four ay nakakuha na ng one hundred seventy-eight million or almost two hundred million na kontrata si Jay Ruiz bago pa ni-launch ang kanilang opisina. Hindi ba dapat ang gobyerno, bago ka mag-approve ng mga awards, titignan mo muna kung kailan ba nag-start itong kumpanyang na ito? Ito ba ay may kredibilidad? Ilang taon na ba siya sa negosyong ito? Siya ba ay may kakayahan para i-provide ang pangangailangan nitong proyekto na ito ng P C S O? Pero bago pa nila ni-launch, buwa ka ng Genemes sa October thirty, twenty twenty-four. Hindi alam ng taong bayan na meron na palang secret deal.
Wow naman! Wow!
Ibig sabihin, ang P C S O, dahil magkaibigan, magkasosyo sa negosyo with Jay Ruiz, at napag-alaman natin, ayon sa ating source, may track record na ba itong kumpanyang ito? Ano bang nagawa nito? Bakit susugal ang ating gobyerno sa ganitong kalaking halaga na pera ng bayan para ibigay ang award na yan kay Jay Ruiz, na dating reporter yan ng A B S C B N, di ba? Ayon sa ating informante, ang mga budol ay sama-sama na naman. Before he was appointed, kumontrata muna ng almost two hundred million. Hindi na nakontento, kinuha pa ang buong kaha. Referring to Jay Ruiz, ayon sa ating mga informante. Ayon sa ating source, meron palang, ito, conflict of interest pa rin to, meron palang business together itong si Robles na art gallery along Katipunan Avenue in Arton Street, Quezon City. Ang tawag sa kanilang negosyo ay Sentro Artista. Ayon sa ating source, ito daw ay front lamang ang business na ito through expensive art dealings. Pero itong negosyo daw, ang sabi ng ating source, na dapat imbestigahan. So now, Jay Ruiz, pag-upo na pag-upo niya na pananagutin nila or winawarning niya nila yung mga vloggers magbalita daw ng tama. Magwag daw mag-fake news. Sinabi pa nga niya, truthful facts. Kayong mga vlogger, dapat responsible kayo. Ganon, sabi niya. Dapat daw ang mga vloggers magbalita o magsulat sa aming mga Facebook account o sa mga social media platforms namin ng truthful facts. Ikaw, Jay Ruiz, sinabi mo ba sa taong bayan yung truthful facts na ikaw ay may negosyo with Mel Robles? Ang mga vloggers na kritiko ni Bangag ay hindi kami nagnanakaw ng pera ng bayan, wala kami nakiki-, hindi kami nakikinabang sa pogo at narco na sinasabi ninyo dahil ang nakikinabang ng pogo at narco ay si Lisa Tanas at si Bangag. Kaya itong ginagawa mo, Jay Ruiz, ito ay talagang usaping conflict of interest na pwede kang makasuhan ng graft dito. Dahil ayon sa Republic Act sixty-seven thirteen, Code of Conduct, Ethical Standards for Public Officials and Employees, Section seven, ito ay Prohibited Acts and Transaction. Paragraph A, Financial and Material Interest. Na ibig sabihin, ipinagbabawal sa katulad mong opisyal ng gobyerno na magkaroon direct financial interest sa kahit anumang kontrata o transaksyon o negosyo na may kaugnayan sa gobyerno. So dito pa lang lumabag ka na sa batas. Dapat naging truthful ka na ipinakita mo yung facts na, oh, okay, bago ako in-appoint ni Bangag Junior, ako ay nagmamay-ari ng Bathing Bathing Company na nilaunch namin noong February, nag-official launch kami noong February twenty twenty-five. Ako ay nag-divest na dahil ako ay masunurin sa batas. Gusto ko maglingkod sa bayan, kaya ako ay naging maging honest po sa inyo. Ako ay kumamal ng one hundred seventy-eight million pesos na kontrata dahil kumpare ko si Robles, eh dinivest ko na po yan o wala na po ako sa company na yan o binenta ko na or whatsoever. Sino ngayon ang fake news? Sino ngayon ang umuubos ng pera ng bayan? Sino ngayon ang nagbubusabos sa atin? Ayon sa ating batas na ipinagbabawal sa isang opisyal na katulad ni Ruiz na magkaroon ng private business na pwedeng mag-cause ng conflict of interest. Ngayon, anong dapat ginawa niya? Ang sabi ng batas, divestment. Na ibig sabihin, kung may, sinabi ko na kanina, kung may existing business ka at itinalaga kang opisyal, dapat nag-divest ka o ipa, o ano mo, i-transfer mo o ibenta mo nga ito sa kaibigan mo or whatsoever. Pero actually, maraming gumagawa niyan. Sa sitwasyon ni Jay Ruiz, dahil nga nagkaroon siya ng one hundred seventy-eight million contract with his kumpare, Mel Robles, bago yung kanyang appointment, kung ito ay sususugin ng batas, maaring talagang siya ay lumabag dito sa tinata- sa, sa R A sixty-seven thirteen. Di ba? Kung hindi siya nag-divest. At pasok na pasok din dito ang Republic Act thirty nineteen Anti-Graft and Corrupt Practices. Kasi nga, ipinagbabawal sa isang opisyal na magkaroon ng diretsahan o dire- direktang financial interest sa anumang kontrata sa gobyerno. Eh, kitang-kita dito eh. Inawardan siya eh. Ang dami niyang pwedeng labagin. Hindi na natin isa-isahin. O, di ba? O, isa-isahin natin. Executive Order two ninety-two, Administrative Code of nineteen eighty-seven. Ang sabi dito, ipinagbabawal sa isang opisyal ng gobyerno na magkaroon ng financial interest sa anumang transaksyon o anumang ahensya ng gobyerno kung saan siya ay may posisyon. Kasi
Ano sa palagay nyo mga kababayan? Comment nyo sa baba. And uh, like and subscribe. Maraming salamat.